Sa napakaraming contestant na dumaan sa segment na The Clones sa Eat Bulaga, iisang pangalan ang biglang naging paborito ng madla, Rouelle Carino, ang ka-voice ni Matt Monro. Mula sa kanyang unang pag-awit, hanggang sa mga sumunod na rounds ng kompetisyon, tila may kakaibang magic na dala ang bawat performance niya. Pero bakit nga ba siya sobrang sumikat? Ano ang meron kay Rouelle na hindi mo basta-basta makikita sa iba? Nagsimula ang lahat sa isang simpleng audition. Isang lalaking may maamong mukha, tahimik pero puno ng kumpiyansa. Nang una siyang kumanta ng isang klasikong awitin ni Matt Monro, napalingon ang mga manonood. Yung tono ng boses, malambing, malinis, at puno ng emosyon, agad nitong naantig ang damdamin ng mga nakikinig. Sa sandaling yon, hindi lang siya basta contestant. Isa siyang revelation. Rouelle Carino, isang pangalan na dati ay hindi kilala, pero sa loob lamang ng ilang minuto, naging sentro ng atensyon. Ang mga host, mga Dabarkads, at pati ang mga netizens online, sabay-sabay na napasabi ng, "Parang si Matt Monro talaga." Hindi lang simpleng pagkopya ang ginawa ni Rouelle. Sa bawat nota, sa bawat pagbigkas ng salita, ramdam mo ang kanyang paggalang sa orihinal. Pero higit pa doon, naroon ang sarili niyang puso. Ang bawat kanta ni Matt Monro na kanyang inawit ay hindi lang tunog perpekto, may kaluluwa. Marami ang nagsasabing, marami nang magaling sa The Clones. Totoo yun, pero kakaiba si Rouelle dahil hindi lang siya ginagaya. Siya ay nagsasalin ng damdamin, parang naglalakbay sa oras at muling binubuhay ang golden era ng musika. Ang mga netizens sa social media, halos sabay-sabay nag-post ng clips, screenshots, at reaksyon. "Ito na yung paborito ko. Si Rouelle ang Matt Monro ng bagong henerasyon. Grabe, goosebumps." Isa sa mga dahilan ng kasikatan ni Rouelle Carino ay ang kanyang authenticity. Hindi siya nagpapanggap, hindi siya nagpapakitang tao. Kapag kumakanta siya, parang nakikipag-usap lang siya sa'yo, tahimik, pero ramdam mo ang emosyon. Maraming Dabarkads ang nagsasabi na tila may hilang ang kanyang boses. Maririnig mo ito sa mga komento online, "Kapag naririnig ko si Rouelle, parang bumabalik ako sa nakaraan. Ang sarap pakinggan ng boses niya, ang linis, ang lamang, ang totoo." Sa panahong puno ng autotune at paandar, si Rouelle ay naging simbolo ng simplicity. Isa siyang paalala na minsan, sapat na ang boses na galing sa puso. Sa loob lamang ng ilang linggo, umikot sa TikTok, Facebook, at YouTube ang mga video ni Rouelle Carino. Ang kanyang mga performance clips ay umabot sa libu-libong views at shares. Ang mga netizens, nagpa-trending pa ng hashtags tulad ng #TeamRouelle at #MattMonroeClone. May mga gumawa ng fan edits, may gumawa ng reaction videos, at may mga vlogger pang nagkwento kung paano sila naiyak o kinilabutan sa kanyang pag-awit. Sa digital age, kung saan mabilis mawala ang atensyon ng mga tao, si Rouelle ay nanatili. Hindi dahil sa hype, kundi dahil sa genuine impact.
Ngunit sa kabila ng kasikatan, nanatiling mapagkumbaba si Rouelle. Sa mga panayam, palaging mababakas ang kanyang pasasalamat sa Eat Bulaga at sa mga Dabarkads. Hindi niya ikinahihiya ang pinagmulan niya, at mas lalo pa niyang ipinagmamalaki ang oportunidad na ibinigay sa kanya. Ayon sa ilang staff at co-contestants, isa si Rouelle sa mga pinakadisiplinadong performer sa The Clones. Palagi siyang maaga, palaging nag-e-ensayo, at laging nakangiti. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit marami ang humahanga sa kanya, hindi lang bilang performer, kundi bilang tao. Maging ang mga host ng Eat Bulaga ay napansin ang kakaibang karisma ni Rouelle. Madalas nilang banggitin kung gaano kahusay at kabait siya. At tuwing magpe-perform siya, rinig mo sa studio ang mga sigawan. Ang mga Dabarkads, parehong nasa studio at online, ay tila nagkakaisa sa pagsuporta. Iyon ang tunay na sukatan ng kasikatan, kapag ang tao, kusang sumusuporta sa'yo, hindi dahil uso ka, kundi dahil mahal ka nila sa totoo mong anyo. Ang kwento ni Rouelle Carino ay hindi lang tungkol sa pagkanta. Isa itong inspirasyon sa lahat ng nangangarap na kahit simpleng tao ka lang, kapag may talento at puso, maririnig ka ng buong bansa. Maraming kabataan ngayon ang nai-inspire sa kanya. "Gusto kong maging katulad ni Rouelle," sabi ng ilan. "Kaya ko rin palang mangarap." Ang kanyang journey ay patunay na hindi mo kailangang maging sikat agad. Minsan, kailangan mo lang ng isang entablado, isang pagkakataon, at isang pusong handang ibigay ang lahat. Habang patuloy ang The Clones sa pagdiskubre ng mga bagong talento, mananatili si Rouelle Carino bilang isa sa mga pinakatatandaan ng segment. Siya ang ehemplo ng pagiging tunay, isang contestant na naging inspirasyon, isang mang-aawit na naging simbolo ng musika, at isang tao na minahal ng masa. Ang kanyang mga performance ay patuloy na binabalikan sa YouTube. At kahit lumipas na ang panahon, ang boses niya ay mananatiling buhay sa puso ng bawat Dabarkads. Sa pagpapatuloy ng kwento ng tagumpay ni Rouelle Carino, isang pangalan na patuloy na umaalingawngaw sa mga manunood ng Eat Bulaga, tila mas lalo pang lumalalim ang koneksyon niya sa publiko. Mula sa simpleng contestant ng The Clones, ngayon ay kinikilala na siyang isa sa mga pinaka-memorable na kalahok sa kasaysayan ng segment. Hindi na lamang ito tungkol sa kanyang talento sa pagkanta o sa pagkakahawig ng boses niya sa mga sikat na artista, ito'y tungkol na rin sa kanyang natural na charm, kababaang loob, at charismang hindi mapapantayan. Kapansin-pansin na tuwing lumalabas si Rouelle sa entablado, tila nag-iiba ang enerhiya ng studio. Ang mga manunood, mapa-studio man o online, ay agad na naaakit sa kanyang presensya.
Ang bawat ngiti, kilos, at kumpas ng kanyang kamay ay tila sining na likha ng natural na kumpiyansa. Marami ang nagsasabi, hindi mo kailangang maging sikat agad para magmarka. Kailangan mo lang ng tunay na talento at pusong marunong magpasaya. At iyan mismo ang meron si Rouelle Carino. Habang tumatagal ang The Clones segment, mas napapansin ng mga host at netizens kung gaano ka-dedicated si Rouelle. Hindi siya nagpapadala sa pressure, at laging handa sa bawat performance. Kaya't hindi nakapagtataka na siya ay nagiging inspirasyon na rin sa mga kabataang nangangarap na makilala sa entablado. Sa social media, laganap ang mga video clips ng kanyang performances, libu-libong views, libu-libong komento. At ang bawat isa, iisa lang ang sinasabi, si Rouelle, may kakaibang dating. Ngunit higit pa sa kasikatan, pinatunayan ni Rouelle na ang pagiging totoo sa sarili ang pinakamahalagang puhunan sa showbiz. Hindi siya pilit, hindi nagpapanggap. Kapag kumanta siya, ramdam mo ang emosyon. Kapag ngumiti siya, dama mo ang kababaang loob. Marami ang nagsasabing may potensyal si Rouelle na maging regular sa Eat Bulaga, dahil hindi lang siya basta performer, isa siyang entertainer na may puso. Sa bawat episode ng The Clones, mas nagiging malinaw na hindi lang ito simpleng singing segment. Ito ay naging tulay para sa mga bagong talento tulad ni Rouelle na maipakita ang kanilang galing at personalidad sa buong bansa. At habang patuloy siyang lumalaban, ang mga netizens naman ay patuloy ding nagbibigay ng suporta, reaksyon, at papuri. Ang ilan nga ay nagsasabing, si Rouelle, hindi lang pang segment, pang primetime na. Ang tagumpay ni Rouelle ay patunay na sa panahon ngayon, ang tunay na kinagigiliwan ng tao ay yaong may authenticity. Hindi kailangan ng sobrang arte o drama, sapat na ang pagiging totoo. At dahil dito, patuloy siyang nagiging inspirasyon sa maraming Pilipino, lalo na sa mga nangangarap ding makapasok sa industriya ng aliwan. Ang kanyang pag-angat sa The Clones ay hindi aksidente. Ito ay bunga ng talento, determinasyon, at ng charismang tanging si Rouelle Carino lang ang may taglay. At sa Eat Bulaga, sa puso ng bawat manunood, at sa alaala ng mga Dabarkads, ang pangalan niyang Rouelle Carino ay mananatiling musika na hindi kailanman malilimutan.